Maaaring si Vladimir Putin ay hindi na umano naniniwala sa katotohanan habang ang Russian President ay patuloy na nagbibigay ng magkaibang kadahilanan tungkol sa ginawang pagsalakay nito sa Ukraine at iniulat na nag-aaway na rin umano ang mga tauhan niya sa Kremlin, ayon sa isang eksperto. Inimbitahan ni Mark Dolan ang dalawang expert guests na samahan siya sa The Big Question segment ng kanyang G B News na palabas para talakayin si Vladimir Putin at ang ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine. Si Dolan, na dating nagtrabaho sa TalkRadio, ay sinamahan ng defense correspondent ng Evening Standard na si Robert Fox at ang isang kaalyado ni dating President Donald Trump na si Sebastian Gorka. Sinabi ni Fox na ang diplomasya sa pagitan ng Ukraine at Russia ay walang pag-asa sa mga susunod na araw matapos ang mga iniulat na kaganapan sa Moscow na nagpapakita na tila si Vladimir Putin ay patuloy na lumalayo sa realidad. Ipinaliwanag ni Fox na madalas nilang naririnig mula kay Putin ang kanyang bersyon ng kasaysayan at kung bakit niya ito ginagawa, at mukhang hindi umano masyadong mahusay si Putin sa pagbibigay ng tamang paliwanag kung bakit niya sinalakay ang Ukraine. Idinagdag ni Fox na mukhang kinakalaban ni Putin ang ilan sa kanyang sariling mga tauhan at sa katunayan ay tinanggal niya ang pinuno ng Overseas External Intelligence ng F S B at isinailalim umano ito sa isang house arrest. Kwinisyon din ng defense editor ng Evening Standard kung may kakayahan ba si Donald Trump na ihinto ang pagsalakay ni Putin sa Ukraine dahil sinabi umano ng ika-apatnapu't limang Pangulo ng Estados Unidos na hindi sana sinalakay ng Russia ang dating Soviet state kung siya ngayon ang kasalukuyang namumuno sa White House.
Sinabi ni Trump sa isang Conservative Political Action Conference sa Orlando, Florida na tulad ng pagkakaunawa ng lahat, ang kasuklam-suklam na sakuna na ito ay hindi kailanman mangyayari kung ang kanilang halalan ay hindi sinabotahe at kung siya ang naging presidente. Sa pagsasalita tungkol sa tsansa ni Trump na magdala ng kapayapaan sa Europa, sinabi ni Fox na maaaring subukan ng dating presidente na makipag-usap kay Vladimir Putin, ngunit napansin niya na unti-unti na umanong nasisira ang pag-iisip ng Russian president. Idinagdag niya na kahit magtangka si Donald Trump na makipag-usap kay Vladimir Putin, maaaring hindi umano ito magbibigay ng magandang resulta. Sinabi ni Fox na sa tingin niya ang isa sa may malaking tsansa ay si Chinese President Xi Jinping dahil malapit na umano itong maging pinakamalaking kliyente ng Russia para sa kanilang oil at gas. Samantala, aktibo ngayon na naghahanda si Vladimir Putin dahil maaari umano siyang maharap sa isang kodita kasunod ng malaking kahihiyan na dinanas ng kanyang mga sundalo sa Ukraine, ayon sa isang investigative journalist na mayroon umanong mga sources mula sa loob ng Secret Service ng Russia. Maaaring harapin ni Vladimir Putin ang isang malaking kodita sa Kremlin habang ang mga sundalo ng Russia ay patuloy na nanghihina sa harap ng matinding resistance mula sa mga Ukrainians. Si Andrei Soldatov, isang nangungunang Russian investigative journalist na may marami umanong sources sa loob ng Secret Service ng Russia, ay nagsabi sa Channel four News na mataas ang posibilidad na malapit nang bumagsak si Vladimir Putin. Isiniwalat ni Soldatov noong unang bahagi ng linggong ito na inilagay umano ni President Putin ang pinuno ng Foreign Service ng F S B sa ilalim ng house arrest habang nagsimula ng magsisihan ang mga taong malapit sa leader ng Kremlin. Lumilitaw na sinisi umano ni Vladimir Putin ang F S B, ang post-Soviet na successor ng K G B, dahil sa pagbibigay sa kanya ng maling projection tungkol sa kung paano at kailan matatapos ang digmaan sa Ukraine. Ang Security Service ng F S B ay tila sinabi umano sa Russian President na mahina ang Ukraine at madali lamang susuko ang mga sundalo nito kapag ang kanilang bansa ay sasalakay. Ito ay kasunod ng mga pahayag ni Oleksiy Danilov, ang pinuno ng Security Council ng Ukraine, na nasa humigit kumulang sampung mga Russian commanders na ang sinibak mula nang magsimula ang digmaan.
Sa pagsasalita kay Matt Frei sa Channel four News, sinabi ni Soldatov na hindi umano nasisiyahan si Putin tungkol sa natanggap niyang military intelligence mula sa Ukraine. Mukhang napagtanto ni Putin na walang malakas na oposisyon sa gobyerno ng Kiev at wala umano siyang maaasahan sa nasabing bansa. Sinabi ng investigative journalist na mga military officials ng Russia na nagmamando sa pagsalakay sa Ukraine ay maaaring natatakot na sabihin kay President Putin ang katotohanan. Naniniwala rin umano si Putin na siya ang pinakamatalinong politiko sa buong mundo. Gustong-gusto umano ni Putin na ipagmalaki ang kanyang kaalaman tungkol sa geopolitics, kaya mahirap sabihin sa kanya ang isang bagay na ayaw niyang marinig. Wala ding sinumang Russian general ang nasa Ukraine ngayon upang pangunahan ang pagsalakay.